Magandang balita ito, ha? Parang pamasko na rin ito at ganun din. Pambagong taon sa ating mga kababayan. 17 ito, 17 seafarers ng mga Pinoy na hostage ng Houthi rebels. Kumusta na po sila, sir?
Opo, sa ngayon po ay yung barko kung saan nandoon pa yung 17 kababayan nating tripulante ay nasa coast pa ho ng Yemen, sa Hodeidah Port. Nandun pa rin ho sila. Ang latest po dito na kahit papano pa mapapanghawakan nating pag-asa at sa ngayon ay pwedeng magandang balita ay yung 17 tripulante po are accounted for, na sila po mismo ay diretsong kumontak sa kanilang mga kamag-anak na kausap din po natin.
Okay. Okay.
Pinag-utos ng ating mahal na Pangulo na nagabayan at huwag iwanan, bigyan ng assistance ang mga pamilya ng 17 seafarers at yun po sinasagawa natin. Diretso pong kumontak yung mga seafarers sa kanilang pamilya at sinabing sila po ay nasa maayos na kondisyon on board. Pero bagamat ganoon, alam natin na ang DFA ay nakikipag-usap sa mga foreign governments na tumutulong sa atin makipag-usap sa mga Houthi rebels na palayain at maiuwi na ligtas ang ating 17 tripulante.
Mabuti at pinayagan po sila ng mga kaibigan nating, pwede natin masasabi, o sige, kaibigan natin mga Houthi rebel na makontak ang pamilya nila dito sa Pilipinas?
Yes. Nagpapasalamat po tayo doon. In fact, yung ilang pamilya, lahat sila ay kahit isang beses natawagan na at yung iba nga ay nakadalawa, tatlong tawag na. So, nagdadasal tayo na magpatuloy lang ito hanggang sa kanilang ligtas na pag-uwi.
Okay. Kumusta naman po ang kanilang sitwasyon doon? May kumpleto ba sila sa pagkain, pahinga, habang nakadaong yata ang kanilang mga barko, ang kanilang barko, tama ho ba sa karagatan ng Yemen? Okay.
Yes, sa pagkakaalam po natin ay may sapat na supplies on board sa barko at tayo po ay nag-a-assiste sa mga pamilya para patuloy na mabigyan sila ng pag-asa at pananalig na makakauwi ng ligtas ang kanilang mga mahal sa buhay na tripulante.
Oo. Ano pong update naman sa usapin ng pagpapalaya sa kanila, Usec? Ano po ang sabi naman ng Yemen government?
Oho, Sir Aljo, ang in charge po sa pakikipag-usap patungo sa kanilang ligtas na pagpapalaya at pag-uwi ay ang DFA. So, magbibigay daan po ako kung mamarapatin ninyo sa DFA para sila po ang mag-ulat at magpaliwanag kasi maselan po ang sitwasyon at kami po sa DMW ay we defer to the DFA tungkol sa efforts.
Opo, opo.
But rest assured, ongoing ang effort pakikipag-usap sa foreign governments para makausap ang Houthi rebels para mapalaya at maiuwi na ligtas ang ating mga mahal na tripulante.
Opo, dito naman tayo sa ating mga kababayang nananatili pa rin doon sa Israel. Kumusta na po sila? Pati na po mga kababayan natin nandun sa Gaza. Meron pa ba tayong mga kababayan po doon sa Gaza?
Sa Gaza, nakauwi na ho yung dalawa, hindi naman ganun karami na mga OFWs.
Okay.
Alam namin may mga naiiwan pa na mga OFW, na mga non-OFWs doon, pero pinili na nilang manatili po muna doon. Meron tayong pang-14 na batch na pauwi bukas mula Israel. 21 silang uuwi. Ang magiging total natin ay 435 na napauwi na ho natin. Sa Lebanon, may kakalapag lang ho, 10. At ang total naman sa Lebanon ay 112. Kung pagsasamahin po ang Lebanon at Israel returnees, ay 547 na po ang napauwi natin. Joint effort ng DMW at ng OWWA na may tulong, of course, ng DFA, Ambassador Laylo at Ambassador Balatbat, and Secretary Manalos, team, of course, Usec Ed De Vega. And then DOH, whole of government approach na pinag-utos na ating Pangulo sa pagdating ng mga OFWs, DOH, DSWD, TESDA, DOLE, kasangga din po natin.
Oh, okay. Sige po. Magandang balita yan. How about doon naman sa unpaid wages ng ating mga displaced OFW sa Saudi Arabia? Any update about this, attorney?
O sa displaced, patuloy po ang ating engagement sa Saudi side. Gusto lang po natin na masiguro na tayo ay nasa direksyon ng ganap na pag-release ng mga money claims ng mga OFWs dito sa yung matagal na nag-aantay ng kanilang money claims sa Saudi. So, papunta po ako ng Saudi kaya sana ay nitong unang kalahati na unang bahagi ng taon ay magkaroon tayo ng ganap na pagbayad ng mga money claims nila.
Okay. So, ang Saudi yata nag-allocate na ng 29.7 billion pesos para sa mga unpaid natin mga OFWs from construction firms na nabankrupt po doon, no? At Sinabi din ng Pangulo Marcos Jr. na fina-finalize na natin yung mga list of claimants, tama ho ba, sir? At pinoproseso na natin yung wages nila.
Yes, napadala na natin ito at nagdadasal tayo na pinoproseso na ito at tuluyan ng mabayaran itong unang bahagi ng taon.
Okay, sige po. Alright. May mga ano ba tayo dyan, sir? May mga bansa pa bang bukas na ngayon sa ating mga kababayan na gusto pong mga ibang bansa except o other than dito sa Saudi at pagiging tawag dito, sa mga delikado lugar? Meron pa bang open dyan sa mga bansa katulad ng Japan, Europe?
Yes po, yes po. Tayo po ay, opo, speaking of Saudi, Sir Aljo, merong Saudi Vision 2030 kung saan talagang palalaguin nila ang kanilang ekonomiya nila through various infrastructure, tourism projects, saka yung pagpapalawig ng kanilang mga tinatawag nila giga cities.
Opo.
Dumidevelop sila ng mga high-tech giga cities at kasama na rin dito yung pagpapalawig ng healthcare program nila. So, tayo nakipag-usap sa Saudi ng tungo sa isang special hiring program noong panahon pa ito ni Sec Toots, no, para siguraduhin natin, una, disente yung trabaho pupuntahan ng OFWs natin doon, at saka pangalawa ay kung disente ang pupuntahan ay siguraduhin nasa legal na proseso ang pagdadaanan. And then of course, yung sa Japan, nagbukas ng Japan desk, no, ang DMW.
Opo.
Andun si Usec PY Caunan nung siguro may isang buwan ng nakaraan in partnership with the DFA, sina Ambassador Milen Garcia, para sa pakikipag-usap tungo sa pagkakaroon ng Japan desk. And then of course yung pagkakaroon ng pag-uusap din with Hungary at Austria sa Europa.
Oho.
Itong Hungary, itong nakaraang taon, 6,000 nakapunta doon na Pilipino na workers.
Wow.
Oo, so talagang seryoso sila, no, na tumanggap ng Filipino workers, mga factory workers, semi-skilled workers. And then finally, yung dito nga sa pakikipag-usap natin with the Canadian provinces, patuloy pa rin. Meron na tayong isang bilateral agreement with Alberta, the province of Alberta, nung panahon pa ni Secretary Toots.
Canada.
Kaya patuloy lang ang ating pakikipag-usap. And of course, ang paalala natin sa lahat ng ito, lahat kailangan pong dumaan sa legal na proseso.
Opo.
Siguraduhin lang po na dumaan sa DMW. Kasi mahalaga po yung sa DMW dahil kung hindi, hindi sigurado tayong disente ang trabaho at sapat ang sweldo at mga benepisyo kung hindi dumaan sa DMW at pwede pa maging biktima ng human trafficking. So yun na lamang po at mag-ingat po at huwag magpaloko, siguraduhin dumaan sa legal na proseso.
Last question na lang po. Dito tayo sa Taiwan naman at Hong Kong, starting January 1, 2024, ay magtataas sila ng minimum wage. Siyempre, kasama sa mabibigyan niyan ay yung mga kababayan natin nagtatrabaho doon.
Yes, yung factory workers, Sir Aljo, tataas ang sweldo mula 46,378 pesos kada buwan to 48,223.
Or, yan.
So higit kumulang mga halos 2,000 piso kada buwan ang taas. 123,000 factory workers na nandoon ngayon ang magkakaroon ng dagdag sweldo as a result. Sa Hong Kong naman ay dagdag sahod din, minimum allowable age per month from 36,900 to 38,000. So higit kumulang mga 1,000 piso ang itinaas naman sa Hong Kong, at pati yung food allowance tumaas na mga 300 piso.
Oh.
So dito naman higit kumulang halos 200,000 Pilipinong domestic workers kasambahay doon sa Hong Kong ang makikinabang dito.
Ayan, magandang balita po yan sa ating mga kababayan nagtatrabaho doon.